Taray. Ito yung friend ko, ayan, ang ganda-ganda niyan. Lalaki yan. thirty-nine degree. Oh my God, ang init. Init, be! Ang sakit.
Dancing in the rain tonight.
So, guys.
Di ba, Ate Jo?
So, ayan guys, kumakain kain na kami ngayon. So, mag-swimming kami. Day off namin ngayon. At dahil nga sobrang init, magpapalamig kami sa swimming pool. Yeah. So, ayan guys, kumakain na sila. Nangunguna na sila sa akin. Pagkuha ko doon, wala nang laman. Char! Ito na. Guys, dito nga po pala kami ngayon. Mag-sauna kami ngayon dito. Itatry namin dito mag-sauna uh, dito sa pinuntahan naming uh, resort. So, ayun guys, sobrang ganda dito sa aking friend. Ayan. So, dito kami ngayon, mag-swimming kami ngayon. Sobrang ganda. Oh my God.
Ayan, try.
Ang ganda-ganda po niya.
Ayan, ma.
So, ayan po siya. So, yan ang mga mar.
Tara na. Ikaw naman.
So, ngayon, nandito kami ngayon. <laughs> Ang bongga. Sobrang ganda. Napakalawak ng swimming pool. So, mamaya maliligo na kami.
It, oh, yung,
So, guys, nandito kami ngayon. Mag-gym kami. Dahil naman ito free.
anong tawag dyan?
So, ang tawag dito, bike na umaandar. Taray!
Gamit ang? Pag ganun.
I love it! Oh my God!
Reverse. <laughs> Reverse.
Super. Ikaw nga.
Ang bulaklak.
So, ito naman yung aking friend. Titingnan naman natin siya.
No, okay na ako. Ganito, maliit daw ako.
<laughs> So, ayun naman siya. Wala pa biling pambike yan. <laughs> Pero nagbabike. Taray. Ito yung friend ko. Ayan, ang ganda-ganda niyan. Lalaki yan. <laughs> Kala niyo ba, kala niyo ba babae yan? Lalaki yan, huwag kayo mag-expect. <laughs> So, ayun guys. Ito, ito nga pala. Ito yung nandito yung isang package na binayaran namin four dollars. Ayan. So, napakaganda niya. So, mamaya maliligo na kami guys. So, ayan, nag-stretch siya. Kahit wala nang balakang yan, <laughs> nag-stretch yan. Oh my God, yan o. Sasali yan ng Miss You.
University.
Ay, ang ganda. May suntukan, oh. So, ayun guys. Nag-gym kami. Dahil napakaganda. Ay, day, oh. Pak, ang ganda. Yung mo dito, medyo.
Pag may chat ka, ano ginagawa dyan?
Ay, ang tigas. Tayo, sumuka mo tayo. <laughs> So, ito, friend ko nagtatry. Lalaban na siya ng boxing. <laughs> So, ayun guys. So, bababa na po kami. At mamaya mag-swimming na kami.
Di ba sabi niya pwede?
Ayun guys, pupunta na tayo. Ayan. At kumukulo. Kala mo may pakukulo ang taba-taba. Taray! So yun guys. thirty-nine degree. Oh my God, ang init. Ayan. Init eh! <laughs> Ang sakit!
Mainit talaga.
Sabi ko, init na. Hindi ko makaya.
Hindi! Ako sa ulan! Mainit talaga. Hindi may
So yun guys. Grabe ang kulo talaga niya. Yan. So, sobrang ano, para kami pinapakuluan, sobrang ano, tigas, ang tigas siguro ng mga buto namin.
Make it burn, I'ma, I'ma make it burn, I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn, I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn, I'ma make it burn.